Hello mga mare, samahan niyo kami. Today is Monday. Pang ilang linggo na ba na? Parang pang four weeks or three weeks na namin ng summer class. Monday ngayon, syempre may pasok na naman kami, be. Ikaw ba naman, Monday to Thursday, tapos sa Friday may exam, parang may may activity kami na, so kailangan namin pumunta sa school, be. Gastos na naman yun. Mm-mm. Ano, dito na, sa part na to, nandito na kami sa may Salcedo. Papasok. Mm-mm. Siyempre, si Mika na naman ang aming driver. Mm. At habang nag kami nasa biyahe, nagkukwentuhan. Siyempre, ang inyong mga marites na kumari, hindi mabubuo ang araw ng walang chismis. And yan, yung dalawa niyan, na-overtake ka namin. Kaklase na talaga, kaklase talaga namin yan sila sa summer class. Mm-mm. Kaya pagkakatag namin sa school, minsan, nauuna na, na syempre, nauna kami, nag-overtake na kami. Kami nagtatawanan at sila ngayon na-overtake. Pero hindi man ganun kabilis ang takbo namin, tama lang. Kasi syempre, ingat-ingat din, V. Sayang ang jeans. Huy, si O A. Nag-O A na naman ang person. Ayan. Dito ay malapit na kami sa pinakang kanto ng Salcedo. Bandaron lang yun eh. Papakita ko sa inyo ang uh, ang tawag doon, itsura ng school namin. Actually, hindi naman talaga sa loob, sa may bandang labas lang. Gagawa ko ng panibagong video para sa loob, isasama ko kayo. Yes. Gusto niyo bang i-tour ko kayo? Ay, si O A, may pag-tour. Oo. Ang O A na persona. Kaya malapit tayo sa kanto ng Salcedo. Mm-mm. Pasensya naman, malikot ang ating camera. Hindi kasi maayos ang ano dyan, kalsada. Ay, si O A, sinisi ang kalsada. So, yan, lumagpas na tayo sa kanto ng Salcedo. Oo nga, sa kanto ng Salcedo. At ito ay yung pa, ano na, paakyat na. Um, pagbaba nito, banda lang doon ng konti ay kanto na ng Sumagi. Yes. Pag ano yan. Tas madalas dito din ay ano, marami, may mga naghahuli din dito, L T O, ganun, or Bansud Police, yan. Diyan. Siyempre, malikot ang ating camera kasi nakamotor lang kami, wi. Mm-mm. At saka yan, punta tayo. Enter na tayo ng bayan ng Bongabong. Yes. Ang lakas ng hangin dito. Siyempre, andito na naman ako sa aking tambayan habang nagbo-voice over. Mm-mm.
Yan, si Manong nakatingin sa akin kasi nagbibideo ako. <laughs> Nakita sila. Ayan, papakita ko sa inyo. Madadaanan natin ang kanto ng papasok ng Minsu or yung Mindoro State University. Yes, dati ay Minscat, ngayon ay Minsu na. Upgraded. And yan, panoorin nyo. Ang, I think ito ay ano, Labasan. Mm-mm. Chicho or Barangay Labasan, hindi ko alam. Basta yan ay Labasan, tinatawag nilang Labasan. Mm-mm. Malapit na tayo sa kanto pa, pasok sa Minsu. Actually, hindi pa ako nakakarating doon sa school ng Minsu. Ang sinasabi, sabi lang nila na doon nga daw ang daan sa dulo nun. Tas yun daw ay ano, tabing dagat, yung Minsu. Mm-mm. Ayan, yung kanto na yan, yung may kotseng itim. Papasok doon ang school ng Minsu. Mm-mm. So, yan. May tulay na naman dyan. So, di ba may kalabaw pa sa tabi ng kalsada? Mm-mm. Ang likot ng camera, di ba? Alam mo yung feeling ko dyan kanina, hindi yung sobrang likot. Kasi dalawang kamay pa yan ang hawak ko dyan. Mm-mm. Or lubak lang talaga yung kalsada. Uy, inu inukray ko yung kalsada ang person. Sinisi. Tapos, I think natlagpasan na natin yung Ormeco. Ay, hindi. Ito pa lang pala yung Ormeco ng Bongabong, yung pinakang office nila. Yan, lagpasan natin. Tapos ito, malapit na to sa Innovative. Paglagpas natin dyan ng tulay na yan. Ay, B. Innovative na yun, B. Mm-mm. Siyempre, may mga tarpaulin kayo makikita ng mga kandidato yan. Siyempre, malapit ng eleksyon. Siyempre. O yan, malapit na tayo. Nandito na tayo sa B C C M. Kung hindi ako nagkakamali, B C C M ang tawag nila sa kanto na yan. B C C M. Mm-mm. May mga M T O dyan na uh, nag-duty. Hindi ko lang alam kung meron ngayon, pero minsan meron dyan ako nakikita. Tapos yan, oh. For the minor kami kasi dyan, ayun oh, kasi yung motor, sumikit-singit, be. Mm-mm. Ayan na, ang kikita nyo ba yan, yung malaking building na yan? Gym, gym pa lang yan ang Innovative. Mm-mm. As in yung gymnasium, be. Mm-mm. Pero sa mga baba niyan, may mga classroom din dyan. Tapos sa may bandang gilid dito sa kabila, mayroong ano, gym. As in yung gym na pinag, uh, yung, mm-mm, para maging fit. Huy, si fit! So, ayun. Dito na tayo sa may gate. Mm-mm. Yan, kita nyo ba? Ang entrance ng Innovative, yun, yung pinto. Mm-mm. Eh, syempre, entrance eh, kasi nakikitang entrance na hindi pinto. Oh, diga. Oh, nakarating na kayo sa Innovative. So, syempre, dyan muna ang ating video. Mm-mm. So, yun lang mga mare. Ingat sila sa inyo.
Bye! Sa uulitin, don't forget to subscribe, like, and share. Bye!